Mahilig ka ba sa pusa? Paano kung ang iyong alagang pusa ay nagtataglay pala ng swerte para guminhawa at pagandahin ang takbo ng iyong kapalaran? Sa episode na ito ay tatalakayin natin kung bakit itinuturing na lucky charm sa ating bahay ang pagkakaroon ng pusa. At aalamin din natin kung ano-anong swerteng mayroon ang pusa base sa kulay nito. Ikaw ka-ideya, anong kulay ng muning ang mayroon ka sa inyong tahanan? At bago tayo magpatuloy, ay pakipindot mo muna ang subscribe button at bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Ang mga pusa ay karaniwan na nating nakikita kahit saan. Madalas natin silang nakikitang natutulog sa ating tahanan at kung minsan naman ay naglalambing sa atin. Ngunit alam mo ba na ang mga pusa ay itinuturing na swerte at tinatawag na living lucky charm sa bahay? At ito ay libong taon nang pinaniniwalaan sa iba't ibang kultura at iba't ibang bansa. Isa sa pinakasikat na simbolo na ang pusa ay isang lucky charm ay ang tinatawag na manekineko na walang tigil sa kakakaway ang kamay nito. Karaniwan na natin itong nakikita kapag papasok tayo sa mga tindahan. Ang manekineko o tinatawag na beckoning cat ay orihinal na nagmula sa bansang Japan o kultura ng mga Hapones at ito ay pinaniniwalaang simbolo ng swerte, yaman at kasaganahan. Ang walang humpay na pagkaway ng figurine na ito ay sumisimbolo sa pag-aanyaya sa pasok ng swerte at mga customer sa negosyo. Alam mo ba na mayroong paniniwala sa Japan na kapag nakita mo ang iyong pusa na naglilinis ng mukha o nag-groom sa harapan ng pintuan, ito ay nangangahulugang may darating na bisita sa lalong madaling panahon? Napansin mo rin ba na madalas kang tinititigan ng iyong pusa ng matagal? May paniniwala na nakikita di umano ng pusa ang mga bad entity na nakapaligid sa iyo at kapag sila ay lumapit sa iyo matapos kang titigan ng matagal ay ibig sabihin ay naitaboy na nito ang mga masasamang presensya na nagbibigay sa iyo ng hindi magandang pakiramdam. Ayon pa sa ibang kultura, ang mga pusa ay swerte lalo na sa mga sakahan o bukid dahil pumupuksa o nanghuhuli ito ng mga peste tulad ng daga at mga ibon. At dahil dito, pinaniniwalaan ng mga magsasaka na ang mga pusa ay nagdadala ng swerte sa pamamagitan ng pagpapanatili ng mga ani at pagkain na ligtas mula sa mga peste, lalo na sa bansang Ehipto. Ang mga pusa ay itinuturing na sagrado. Ang pag-aalaga ng pusa sa bansang Egypt ay pinaniniwalaan nagdadala ng proteksyon at swerte sa sambahayan sapagkat naniniwala sila na ang mga pusa ay may kakayahang makakita at magtaboy ng mga masasamang espiritu o masasamang enerhiya. Dahil dito, itinuturing silang protektado at swerte sa tahanan. Hindi lamang iyan dahil ang pusa ay may taglay na iba't ibang dulot na swerte base sa kulay nito.
At narito ang 5 kulay ng pusa na swerte kung mayroon ka nito sa inyong tahanan. Number 5, Orange Cat. Kilala rin sa tawag na ginger cat ang ganitong kulay ng pusa. Ang mga ginger cat ay likas na malambing at palakaibigan o lumalapit ito sa mga tao kahit hindi nito kilala. Kung mayroon kang ginger cat ay siguradong magbibigay sa iyo ito ng saya dahil sa katangian nitong laging energetic at kung minsan ay bugnutin. Ang pagkakaroon ng ginger cat ay swerte sa aspetong kaligayahan at kasiyahan dahil kadalasang iniuugnay ang mga ginger cat sa kasayahan at positibong enerhiya. Ang kanilang maliwanag na kulay ay pinaniniwalaang nagdadala ng kaligayahan at sigla sa tahanan. Sa ilang kultura, ang pagkakaroon ng ginger cat ay sinasabing nagdadala ng kasaganaan at pinaniniwalaan na ang kanilang presensya ay nakakaakit ng positibong enerhiya na nauugnay sa yaman at magandang kapalaran. Karaniwan ding mahilig magpapansin ang mga ginger cat dahil mahilig silang makipagbanding at kadalasang sumusunod sa kanilang mga amo sa bahay. Kaya ang pag-aalaga ng ginger cat ay nangangahulugang magbibigay sa iyo ng pagsunod ng swerte. Number 4, White Cat. Ito ang kulay ng pusa na pinaniniwalaang nagbibigay ng balanse ng sobrang yin energy sa tahanan. Kung ang iyong tahanan ay pinamamahayan ng dark energy, epektibo ang mga puting pusa upang ito ay maitama. Ang puting pusa ay sinasabing nagbibigay ng swerte sa mga pamilyang may hindi pagkakaintindihan o madalas na gulo sa loob ng bahay. Ayon sa Feng Shui, ang mga puting pusa ay nagtataboy ng mga namamahay na evil spirit sa tahanan dahil ayon sa kasabihan, ayaw di umano ng mga bad entity sa mga sumisimbolo sa liwanag sapagkat ang mga puting pusa ay kawangis ng liwanag. Sinasabi din na ang pagkakaroon ng puting pusa sa loob ng bahay ay magdadala ng kapanatagan at katalinuhan sa miyembro ng pamilya at kasabay nito na nagdudulot din di umano ng swerte sa karir o trabaho ang mga puting pusa na maaaring humantong sa tagumpay sa prosperidad. Hindi lamang swerte ang dulot nila dahil pinaniniwalaan na ang mga puting pusa ay maalaga at mapagbantay. Ito ay ayon sa mga obserbasyon na madalas na nagpapakita sila ng malasakit sa kanilang mga kasamang tao at maging sa ibang alagang hayop. Mahilig silang magbantay at tulad ng ibang pusa ay mahilig din silang maglaro at maglambing. Number 3, Gray Cat. Mayroon ka bang gray cat? Dahil sa kanilang kulay, ang gray na pusa ay madalas na itinuturing na may misteryosong personalidad.
Sila ay maaari magkaroon ng kakaibang ugali o mga kilos na maaari magbigay pagtataka sa kanilang mga tagapag-alaga. Ang pag-aalaga nito sa iyong tahanan ay sinasabing simbolo ng kakayahang umangkop ng iba't ibang sitwasyon. Ang mga gray o kulay abo na pusa ay maamo at madaling makisama na sumasalamin sa kakayahang umangkop ng tao sa pagbabago ng kapaligiran o sitwasyon. Nagbibigay din ng swerte sa harmonya at magandang enerhiya sa loob ng tahanan ang mga gray cat, sapagkat ang kulay na abong pusa ay kombinasyon ng yin at yang. Ang kombinasyong ito ay pinaniniwalaan na nakapagbibigay ng hilom sa ating espiritual at ilang problema. Ang pagpet o paghaplos at pagkandong sa mga gray na pusa ay naglalabas di umano ng cleansing vibration na nagwawaksi ng mga negatibong enerhiya na dumikit at nakapasan sa atin. Nagbibigay din di umano ng proteksyon sa tahanan ang mga gray cat upang maiwasan ang pagdating o pagkakaroon ng masamang balita. Naniniwala ang ilan na ang pagkakaroon ng gray na pusa sa bahay ay nagdadala ng magandang kapalaran at nag-aalis ng malas. Ang pag-aalaga ng gray cat ay magbibigay sa iyo ng saya dahil sa personalidad nitong malambing, kalmado, tahimik at mahilig magmatsyag sa ginagawa ng kanilang amo. Number 2, Tricolor Cat. Pinaniniwalaang swerte ang mga tricolor cats at kilala rin ito sa tawag na calico cats. Ang calico cats ay ang kahit na anong lahi ng pusa na mayroong tatlong kulay. Ang tricolor cat ay kombinasyon ng black, white at orange sa balahibo nito. Dito rin hinango ang sikat na lucky charm na figurine na Maneki-neko sa Japan at ito ay ang Japanese bobtail cat na may tricolor din. Sinisimbolo ng mga calico cats ang wealth, prosperity at good luck sa bansang Japan at China. Tinatawag din ang mga pusang ito bilang money cats sapagkat ang mga iba't ibang kulay na patse-patse sa kanilang balahibo ay pinaniniwalaang simbolo ng pera. Ang mga calico cat ay isa sa pinakaswerte, kaya may mga paniniwala rin ang mga marino sa Japan o mga manlalayag sa dagat na ang pag-aalaga at pagdadala ng calico cat sa barko ay inilalayo di umano sila nito sa mga sakuna sa dagat. Maraming mga negosyante rin sa ibang bansa na hinahayaan ang kanilang calico cat na matulog sa kanilang paninda dahil sa ito ay humahatak di umano ng swerte sa pera o kita at paglapit ng mga customer. Kaya kung may alaga kang calico cat sa inyong tahanan ay maaaring pumasok rin sa inyong tahanan ang swerte sa pera at kasaganahan. Number 1. Black Cat.
Tama ang iyong narinig, pinakaswerte ang itim na pusa, taliwas sa paniniwala na ipinapakalat ng Western culture. Ang mga itim na pusa ang pinakaswerteng kulay dahil ang kanilang mga mata ay pinaniniwalaang nagtataboy ng kasamaan at banta ng mga evil spirits. Ayon sa orihinal na paniniwala rito sa Asia at sa maraming kultura na ang mga itim na pusa ay nakakaakit ng yaman at magandang kapalaran at itinuturing ito na simbolo ng swerte. Maging sa Scandinavia at ilang bansa sa Europa, naniniwala ang mga tao na ang itim na pusa ay simbolo ng paglapit ng swerte sa pera. At ito ay dahil ang mga itim na pusa ay isang reverse energy na nangangahulugan na ang lahat ng negative energy at masasamang motibo ay kino-convert di umano nito into good and positive result. Pinaniniwalaan din na ang pag-aalaga ng itim na pusa sa iyong tahanan ay ibinabalik di umano nito ang malas sa mga taong mayroong inggit at masasamang sinasabi sa iyo. Ang mga paniniwala at swerteng nabanggit tungkol sa mga kulay ng pusa ay hango sa mayamang kultura at paniniwala sa mga lugar na pinagmulan nito. Hindi ito ipinipilit na paniwalaan dahil ipinapahiwatig lamang nito na bigyang pansin at tamang kalinga at pagmamahal ang ating mga alagang pusa o anumang hayop na ating inaalagaan. Ang pagbibigay ng pagmamahal sa iyong alagang pusa ay isang magandang gawa upang bumalik sa atin ang pagmamahal na ating ipinapadama sa ating mga alagang pusa sa pamamagitan ng swerte. Piliin natin maging mapagmahal at huwag lamang natin silang mahalin at alagaan dahil sa sila ay swerte. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.